Ayan na ang aking bossing. Ayan. Ayan na, ulan na. <laughs> Okay naman dyan. <laughs> Ayan, pwede naman makiangkas sa bossing, di ba mga kakoratsa? Ayan. Ayan, mabuhay mga kakoratsa. Have a blessed Wednesday. Ayan. Pupuntahan ko na yung aking pinagawang salamin. So, ayan, bigla namang umulan. So, tatawagan ko si Bossing, magpapasundo ako. At, alam nyo naman, oo, maulan ang panahon ngayon. So, tatawagan ko si Bossing at ako'y magpapasundo. At pupunta na ako sa dental <laughs> kung saan nagpagawa ako ng salamin. So, ayun, tara let's mga kakuratsa, tingnan natin kung babagay sa atin yung aking pinagawang salamin. So, let's go. Samahan niyo ako mga kakuratsa. Ayan, umuulan habang hinihintay ko si Bossing. Nandito ako sa may puno ng fig tree. Ayan, ito yung aking ina-upload sa shorts video. Ayan, pakita ko sa inyo ang daming bunga. Ayan. Ang daming bunga. Mamaya, mag-video na naman ako ng pang shorts video nito. Ayan, dami-dami niyang bunga. Ayan, abangan natin si Bossing na dumating. Ayan, nagpapasundo ako kaso sabi niya maya-maya daw kasi naulan. So, hihintay natin si Bossing na dumating. Ayan, andyan na ang aking bossing. Ang lakas ng ano, naulan. Oh my gosh. <laughs> Ayan na ang aking bossing. Ayan. Ayan na, ulan na. <laughs> Okay naman dyan. <laughs> Ayan, pwede naman makiangkas sa bossing, di ba mga kakoratsa? Ayan. Naulan naman, wala akong payong. So, ayan, nawala na yung, medyo nawala na yung ulan mga kakuratsa. Makikiangkas ako kay bossing. So, ayan, di ba mga kakuratsa, pwedeng umangkas sa bossing? <laughs> Wait lang. Oh, ayan. <laughs> Ay. <laughs> Ay, naulan. May ulan pa. Ayan.
Naulan, maulan kasi dito ngayon mga kakuratching. So, ayan. Nag-eyeliner pa naman ako, o, di ba? Tapos, umuulan. Oh, what happened? Sarado sila ngayon. Oh my gosh, hindi ako na-inform. Kahapon nag-text sila. Ngayon ay sarado. Bakit kaya? So, ayan, hindi ko alam na close sila ngayon. Pabalik na ulit ako. Kahapon nag-text sila sa akin, sabi niya nandun na daw yung salamin ko. So ngayon, pinuntahan ko. Ang problem is, hindi ako na-inform na close sila today. So ayan, pauwi na ulit si Kuratching. Siguro bukas na lang ulit or i-call ko mamaya pagdating ko ng bahay. Ayan, so babalik na ulit si Kuratching. So ayan mga kakuratsa, dahil sarado yung dental. <laughs> Sarado yung pinagawan ko nung salamin. Nagtindera na muna si Koratcha. Ayan, hapon na nakapunta si Kuratching dito. Malapit na akong ma-divorce, madi-divorce na masisisante pa, o di ba? So ayan, siguro bukas babalikan ko na lang ulit. At hindi ako na-inform kahapon, nag-message yung pinagawan ko ng salamin na nandun na daw yung salamin ko. So hindi naman ako naka-reply at sabi ko bukas na lang kasi nga naulan. So ngayon, pinuntahan ko, sarado, hindi ako na-inform. So ay, bukas ko siguro ulit kukunin. So ngayon, ayan, pansamantala, magtitindera muna si Kuratching habang failed sa kanyang pinuntahan, o diba? So ayan, hanggang dito na lang muna ang ating vlog mga kakuratsa. So see you again tomorrow. Bukas ulit tatry ko na puntahan or i-message ko later pag uwi ko ng bahay kung open sila bukas para. So yun, pansamantala hanggang dito na lang muna ulit ang ating vlog. Abangan ulit ang aking pagkuha ng aking salamin. So maraming salamat mga kakuratsa sa lahat po ng sumusuport, nagmamahal. Maraming salamat. Much appreciated. So ayan, sana huwag kayong mag-skip ng ating ads mga kakuratsa. At malaking tulong po sa atin ng ating maiipon na pambili ng kape. So ayan, hanggang dito na lang muna ulit ang lagi ko sinasabi mga kakuratsa. Keep safe everyone and God bless us all. And I love you all. Bye-bye mga kakuratsa.